Ito naman mga kapamana, ang night dive namin ni Jupiter Pestañas. At dito sa Lusayan, meron ako nakitang isang katambak, nakahiga lang sa buhangin. At nang dinakma ko na, ayan, ayan, tumakbo. Hindi ko nakuha. At dito naman sa malalim mga kapamana, meron ako nakitang isda. Medyo matutulis siya. Na hindi ko alam kung anong klaseng isda to, makakain ba to or hindi. Kaya pinabayaan ko na lamang, hindi ko kinuha. At ito, isang budlisan tinira ko. Ayun, sa pool. Kuhang kuha. At paangat na ako mga kapamana. At nung isang bumitaw pala, nakatakas. At binalikan ko. Ayun, nakatago sa bato. Butas ng ulo niya. Yun, sa pool na naman. Kaya huling-huli kang budlisan ka. At dito bumalik na naman ako mga kapamana. Nakakuha ko ng isang danggit. Hindi ko lang nakuha ng video yan sa ilalim. At isang balat hanginan. Si cucumber, yan. Masarap yan. Balat hanginan. Ang laki pala niya. Kala ko maliit. Dito na naman sa may Lusayan banda mga kapamana. Meron akong nakitang marami talaga silang kagrupo. Kala ko malalaki na, pero maliliit pala na hito. Ang daming lao. Kaya nyo yan. At dito naman ulit sa isang lusayan na naman. Lusayan tirada natin ha. Merong dalawang lambay or blue crab. Yan. Huli yung dalawa.
Makabukatapot di ka.
Nakapatong yung isa sa ibabaw ng maliit na lambay.
Gabay isa. Gabay.
Ayan mga kapamana, yun lang yung video ko. Maraming salamat sa panunood. Ayan, meron na tayong pambenta at meron tayong ulam. Solve na, solve na.